Hello mga Lods, babaklasin natin mga forma. Kasi popormahan ko na yung pangalawa para meron tayong accomplish pat lalo. Nakapag-asintada na, nakapagbaklas pa ng forma, nakapag-forma pa. Yan mga Lods ha, nakikita nyo yung mga galawan natin. Babaklasin natin to tapos kakabit uli. Tapos na ako mag-asintada eh. Naasintada na natin. Ngayon, poporma natin yun para Kuya Luloy na sa bandang dulo mag-asintada. Ayos na. Poporma natin yan. Tatanggalin natin yan. Hiram tayo ng bareta. Be! Perang bareta mo, be! Medyo matulis. Ayan. Pagtapos nila rito, bubuhusan na naman namin to. Pagbuhos na naman namin yan, asintada na naman mga Lods. Pakyawan nga ang galawan. Yan kami mga construction worker. Hindi bumabase sa nagbabantay. Pero mga ano mo, be? Saan?
Eh, doon mo na. Oh. Gulpi talagang.
Daan mo na. Hindi na, sa likod niyan.
Tingnan si Bebe, oh. Sipag talaga ang mga bata. Malulupit! Be, kiss ka muna. Be. Mga lods, ah. Makikita nyo mga galawan namin. Ayun si Kuya Luloy. Diniretso na yung asintada niya. Ayan. Bukas nandiyan na naman kami. Panibago na naman ano, mga lods. Panibagong gawa na naman. Formahin. Ano Kuya Luloy, oh. Makakapagporma na tayo uli. Para meron nakikita na gagawa. Matapos namin lahat yan. Tapusin ang dapat pinatapos. Mga lods, ah. Gawa ka lang ng tao. Lods. Isa naman. God bless po sa lahat ng mga construction worker na tulad kong lumalaban ng patas. God bless po, Boss Rico mapagmahal.